Ang ibang intelligence agencies natin, tila nakaabang pa sa Senado para sa intelligence. At kahit sinibak na sa pwesto si Mayor Guo, lumalabas na may iba namang mayor na maaring gumagamit ng posisyon para tulungan siyang magtago at tumakas. We now have clear links pointing to the potential involvement of Sual Mayor Dong Calugay. Mayor Guo, nagsinungaling kayo sa mukha ng lahat ng Pilipino, pero tapos na ang panloloko nyo. You tried to flee. You failed. Haharapin ninyo ang lahat ng sala nyo dito sa Pilipinas. As I mentioned earlier, we received word that our authorities are now in custody of Alice Guo in Indonesia, and she will be surrendered to the Senate tomorrow. Sheila, sana matuto ka sa nangyari kay Alice. There may be time for you yet. May panahon pa, siguro, para sa iyo. At yung sinimulan mo kaninang pagsasabi ng totoo, harinawa ituloy mo yan. Yung sinabi mo kaninang mali, tas naging siguro, wag nyo nang ulitin yan. Ulitin mo na lang yung sinabi mong totoo tungkol sa mga secretary ni Alice. Gusto sana naming maawa sa'yo, pero naghahalo rin yung naiinis kapag hindi ka nagsasabi ng totoo. Pero kaya naming kalimutin yan. Basta ituloy mo yung pagsasabi ng totoo. At humingi ka ng payo sa iyong mga abogado para rin maiwasan mo yung 600 hanggang 1,200 years na posibleng sentensya. Aasahan naman natin ang pagdalo ni na Guo Huaping, Cassandra Li Ong at Mayor Dong Calugay sa susunod na pagdinig. In the meantime, mag-isip-isip na po kayo. At sa lahat ng tumulong at patuloy na tumutulong sa mga puganteng iwasan ng batas, mapa-Luzon man hanggang Mindanao, mananagot kayo. At titiyakin namin na pagtibayin ng batas para di na kayo makaulit.